Nako po. Ikaw na naman. Ha? Aga-aga eh. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Hmm. Perwisyo ka sa buhay ko, perwisyo. Nagkakasakit na ako dahil sa'yo. Ayaw ko na, ayaw ko na. Hmm. Nako po. Ikaw na naman. Nauubos na pera ko sa'yo. Parang awa mo na. Pa- parang awa mo na. Hmm. Pati pambili ko ng bigas na ubos na sa'yo. Hmm, parang awa mo na, please. Ayaw ko na. Tinatanggihan na kita, ayaw ko na, please. Hmm. Ayaw ko na, please. Ayaw ko na. Ha? Ayaw ko na. Kakape na lang ako, magkakape. Pahamak ka sa buhay ko, pahamak ha. Nako po. Ikaw na naman. Ha? Gigil na ako sa'yo. Ayaw ko na sa'yo, please. Ayaw ko na. Ha? Hmm. Perwisyo ka sa buhay ko, ha? Wala kang magandang naidudulot. Hmm. Ayaw ko na. Pati pamilya ko nasisira na dahil sa'yo, ha? Hmm. Ayaw ko na, ayaw ko na. Ayaw ko na, ayaw ko na, please, ayaw ko na. Ayaw ko na sa'yo, ayaw ko na. Dami ko nang nagastos sa'yo, wala kang magandang naidudulot sa buhay ko. Wala kang magandang naidudulot sa buhay ko, ha? Ayaw ko na. Ayaw mo na ako, please. Ikaw na naman. Tayo dyan. Pagbida na kita. Pagbigyan na kita. Pagbigyan. Baka sakali. Pagbigyan kita. Okay naman pala.